Nandito pa rin tayo sa Carles, Iloilo. Kasama si Dr. Sarabia. Yan. Saka si Sir Leo. Taga wakwak sa Dionisio. <laughs> Mando Awak. Sir Barrios nandun pa sa loob ng bahay niya. Punta tayo dito. Merong kamote daw dito. Yan si John. Ang tagal naman ni Sir Barrios. <laughs> Yan si Sir Barrios, oh. Oh, manguha kami ng kamote. Ako lang, anay. <laughs> Manguha tayo ng kamote. Oh, Sir John. Din tamagi, Bars. Saan tayo dadaan? Ito. Lalaga kami ng kamote. Ito yung maisan. So, ito yung palay ni Sir Barrios, oh. Ang daming side na pwedeng pagkunan ng kamote doon sa mainit. <laughs> Si Sir Julio nakantipara. <laughs> Oh, sige, punta tayo dito. Dito daw sa kabila kami mangunguha ng kamote. Yan. <laughs> Yan ang mga kapatid ni Sir Barrios, oh. Yan. Yan ang mga kapatid ni Sir Barrios. Yan. <laughs> Punta tayo dito. Dito daw. Saan na? Saan, Bars? Oh, doon tayo sa gilid daw ng dagat. <laughs> So maglalakad lang tayo. Kain tayo ng kamote. Ito pag natusok ka nito, mapapaaw ka sa sakit. <laughs> Ito. Yan, oh. Ang tulis, oh. Ang tulis, ang tulis.
Kung mabuto lang kami.
Na, maraming sugat yung pwedeng matamo mo dito. Mga puno ng mais. Yan. Yung problema dito, maraming nagnanakaw sa mais. Yun ang hindi maganda. Kahit saan lang, maraming magnanakaw. Sa gobyerno, maraming magnanakaw. Merong mga taong
Nagpuno niyo?
naghihintay lang ng pinaghirapan ng iba. At saka kunin. Walang hiya talaga, oh. Ito si Sir Rule. Good boy si Sir Rule ngayon eh. <laughs> Yan, kasama natin. Yan. Ito tayo mga kamuti na pwede nang i-harvest ito. Yan, ito.
Tambok.
Sakto yung ambal sir, sa tambok.
Pag mataba yung puno ng kamote, hindi marami yung laman. O sige, pakita mo, Bars, saan? Sige na, sige na, ako na magbibideo muna. Sa Barrios muna yung ibibideo natin. Marami daw laman eh. Baka nagsisinungaling lang to. <laughs> Wag ganon. Hanapin mo yung
Walang laman.
parang walang laman eh.
Walang laman. Kaya matubuan tayo sir.
<laughs> Merong laman yung lupa na ito, meron. Yan, oh, ito nakalabas oh, para sa katulad dito.
Kami wala na sir, sir. Ha? Kami wala makuha.
Ito. Kaya to. Oh. Ito yung unang harvest natin. Paramihan ng kamote. Iba kasi yung pagka ano, iba yung production ng kamote pag summer eh. Pag summer marami talagang laman.
Iba talaga sir.
Oh. Pero pag tag-ulan, yung laman ng kamote hindi marami.
Kahit mainit.
Oh, taba ng dahon, walang laman, konti ang laman. Mukhang mahina yung laman dito ah. Mukhang mapapahiya tayo nito sa mga viewers natin. <laughs> Maliit. Huwag lang kunin maliit. Ayan, maliit yan. Maliit yan, maliit. Ito yan. Puno lang yung malaki ah. Walang laman ah. Ito malaki oh. Oh, nakaulbo. Yan. Oh, malaki, malaki oh. Oh, malaki, malaki. Yan, maliit yan. Maliit. Pwede na yan oh.
Pwede na?
Oh, pwede na siguro yan. Pwede na oh.
Sir.
Okay na yan. Ayos. So nakatatlo si Sir Bernal oh. Yan, tatlo. Tatlo, tatlo din anak niya eh. Ilang anak mo? <laughs> Ilang anak mo dyan? Tatlo? <laughs> Tawa ka ng tawa ah. Hindi ka makasagot ah. <laughs> So ilang piraso pa lang? Hindi nadagdagan. Isa pa lang yung laman nito. Hindi man lang nadagdagan.
Sir, sir.
O yan, o, nasa apat na.
Ini
Maliit. Ah, nakakahiya yan, nakahiya yan. Maliit pa.
3 buwan na to sir.
Oh. Hanapin nyo lang yung nakalabas.
Ito sir, sir.
Yan, sigurado yan. Basta may bitak yung lupa. O, ito si Sir Chris, oh.
Sir, maliit eh.
Okay na yan. Pwede na yan. Okay na, kamay na lang eh. Baka mapanis yan.
Kinamay.
<laughs>
Ito yung mga ito dyan sa baba, sir. Sir, nakalabas, sir.
Nakalabas ang <laughs>
Dila. Sir.
nakalabas. Oh, ayan. Okay, dalawa. Dalawa dito.
Ito may masarap pag ganito lang malalaki, sir.
Oh, pag malaki, sobrang laki, hindi naman maganda kainin. So ito lang, oh, meron daw dito. Saan nakalabas?
Oh, maganda pala talaga, sir, pag may bitak, no?
Oh, pag may bitak yung lupa, yan oh. Yan, nakabitak yan eh.
Nakabitak, oh, yun, oh.
Yan. Piho yan, sigurado yan. Oh.
Ayun.
Yan oh.
Hmm.
Okay. So yung hanapin nyo lang, yung bitak.
Ano sir, oh? Bitak lang. Yan pala.
Noon ko pa kayo tinuturuan, hindi pa rin kayo natuto. <laughs> Si Sir Uli hindi man lang nakahanap ng kahit isa. Oh.
Ito sir, may bitak, pero hindi ko alam kung merong laman to.
Siya pa to maraming kumain. Ah, meron yan, meron yan. Oh, sige. Meron yan, meron yan. Sigurado yan. Ano? Sir Uli, meron yan. Ano, tingnan mo. Yan, oh. Yan. Oh.
Patindog.
Malaki, malaki. <laughs> Gamitan mo ng pangtusok mo. <laughs> Oh, malaki ah. Nabali na. <laughs> Tusukin, tusukin, tusukin. Naputol. Okay lang, okay lang. Okay na yan. Meron pa yan, meron pa yan. Wala na. Na, pag may bitak, meron yan. Doon siguro sa kabila. So, roll. Dito, dito. Meron, meron. Ay, yung, okay na yan. Ang putol niya muna. Wag na yan, wag na yan. Maliit na yan. Maliit na yan, Ron. Oh, maliit na yan. Diyan sa kabila siguro meron dyan. O, dito raw meron.
Sir, ito, may bitak, sir.
Ito yung mga kasama na natin na nangunguha ng kamuti na hindi sa kanila. <laughs> Oh, meron.
Ito na. Ay.
Yan sa kabila. Ayun dyan, oh. Ayan, oh. Ito.
Sir.
Ah, wala. Ayan, ano. Ayan. Isang puno.
Ayun.
Okay na to.
Hindi.
Ang liit. Okay na yan.
<laughs> Yes.
Kaysa mapahiya tayo.
Ay, ito pa, mayroon sir malaki.
<laughs>
Ito sir, malaki.
Ang liliit naman ito. Nakakahiya to.
Ito sir, oh, malaki sir.
Meron. Oh, ito malaki. Oh.
Ito sir, malaki.
Malaki, bakit si John Bernal ang daming nakuha?
Ito sir, malaki sir.
Malaki din yan. Oh, yan malaki, oh.
Mahilig sa Ay.
<laughs> Mahilig ka manguha ng kamote na hindi sa'yo. <laughs>
Kaya alam.
Oh, meron? Meron? Oh, sige. Ang liit.
Liit, balik natin, sir.
Liit, liit. Okay, balik na yan. Saan na, Rol? Ito si Rolly meron, oh. Malaki ah. Malaki. Oh, yan oh. Yan, oh, ang dami na oh. Para kababago lang oh.
Sir, ito sir, ang bitak.
Oh, saan yung bitak?
Ito sir, ang bitak.
<laughs> Basta may bitak yung lupa, nandun yung laman.
Ito sir, ang sabi mo may bitak, sir. Subukan natin may bitak.
Yan, yan, oh, yan.
Ito sir, malalaki sir.
Oh, ito malaki oh, kay Sir Chris oh, malaki. Oh, malaki.
Fresh to eh. Sarap kainin to kahit hilaw.
Oh.
Hilaw na yan, sir.
<laughs> Mapapaaw ka sa hilaw eh. <laughs> Magsi-CR ka na naman mamaya. <laughs>
Ang liit pa.
Maliit, maliit.
Liit.
Okay lang yun.
Hindi na no.
Nandun ang maliit kasi mayroong malaki eh. Hindi mo lang pwedeng masabihin na malaki ka kung walang mas may maliit sa sayo eh. Wala na, yun lang. Yabang-yabang mo. Ganun lang. Oh, ito kay Dr. Sarabia, nasa 3 piraso.
Tatlong piraso, maliit.
Oh, maliit. Okay na yan. Pwede nang pangsaing yan. Lalagain mamaya. Saka bibili tayo ng Coke doon, oh. Coke. Yung kapatid ni Sir Barrios, nagnanakaw ng mais. <laughs>
Sir, oh, naka-off
Oh, meron, meron. Oh, meron, malaki, oh. Oh, nakalabas lang, oh.
Ito sir, oh.
Oh. Huwag lang umbok. Oh, yan, huwag lang umbok kasi parang malisyoso yung nakaumbok eh.
Ito sir, oh.
<laughs> Ito, malaki din, oh, kay Sir Barrios. Oh, ang laki, oh. Ang dami na, oh, ang dami na.
Dami na, boss.
Kalayo guys, ah. Akala yo walang laman yung kamuti namin dito. Ito na, oh. Oh. Yan. Oh, si Sir Uli taga Bitbit.
Dami na.
Oh, marami.
Ito sir, oh, nakaubos sir, oh.
Nakaumbok ang ano. <laughs>
<laughs> Ang kipay.
Nakaumbok daw yung kipay. <laughs> Oh, ang laki. Ang laki, oh, laki, oh.
Dito pa.
Yes, oh, laki.
Ayan, ang malalaki sa gilid.
Saan, saan? Ayan, yan. Sigurado meron yan, laki yan.
Wala kalaki.
Maliit, no? Maliit, no?
Ito, malaki ito sa taas ng ano.
Ano, ibalik lang?
Mabalik na sir.
Oo. Malaki pa yan, eh. Yan, malaki.
Kuha na.
<laughs> Maliit din.
Sir, pwede na yan, sir. Baka magic.
Okay na, pwede na to.
Ay, dami ano.
Pwede na to.
Ano iba?
Ayun, may nakalabas, oh.
Ito pa,
Ito sa kabila. <laughs> Maliliit din. <laughs> Yan, nakausli yung laman.
sakit yung mga ano.
Ayos na to. Tingnan natin. Oh, ito na, oh.
Sa kabila.
Ito na, oh. Ang dami na, oh. Yan. Isang balde na.
Subukan natin sir sa may bitak. Ari sir, oh.
Nakausyo, sir.
Tatlo sa isang puno. Kaya lang yung iba maliit. Yung dalawa pwede yan.
Sir, nakausyo, sir, oh.
Pwede yan. Yan.
Saka, malalaki yung sa gilid, sir.
Oh, laki. Okay, oh. Yung sa gilid daw, maganda yung sa gilid.
Ito, sir, oh.
Ayos, oh. Dalawa, dalawa. Dami, oh. Oh, sige, laga tayo ng kamote. At saka bili tayo ng Coke. No, Coke.
Kamote.
Oh, kamote, ito na lahat. Ito na, ito na. Oh, bah, ang dami.
Dami, puno. Yung balde, oh.
Oh, puno-puno yung balde, oh. Sobra na yan, sobra na yan.
Ay, no, ano, iwan.
Oh, naputol. Okay na yan.
Sir Pars, mga isang buwan pa.
Dala na yung price dyan.
Dami. Oh, sige. Tayo na, uwi na tayo. Ito, hugasan natin yung kamote natin.
Iwan na, sir. Tayo din ako sa balde.
Ayan, ang dami. Yan. Kain tayo ng kamote. Kinis ng balat, oh, ng kamote. Mas makinis pa kaysa balat ng mga asawa niyo.
Tapos ka naman
Sir!
<laughs> Rol, mas makinis pa sa balat ng asawa mo.
sir. Makinis yan, sir.
<laughs> Mas makinis daw yung balat ng asawa ni Sir Rolly.
Sir, basta naman wala ko sa
<laughs> Oh, meron na, kompleto na. Meron siyang stove, meron siyang tubig.
Asawa na lang kulang, sir.
Asawa na daw yung kulang. <laughs> Yan eh. Nagkukunwari pa yung single yung loko-loko na to. Alam niyo naman na may asawa na siya eh. <laughs> Oh, si Malin, oh. Nanonood si Malin siguro. So, maraming kamote. Maraming kamote yung kuha namin. Ito na, oh. Yan, yan na.
Mukbang ulit ng kamote.
Yan.
Wow.
Yung iba maliliit pa.
Boy!
Yan. Oh. Malaki yung sa ilalim. Oh, ang dami, ang dami.
Daming lalaki, ano?
Ano?
Ang dami. Akala natin kanina ang liliit pa.
Hmm?
Kilo sa mga
45 ko na, sir?
Nasa 45 yung kilo ng kamote sa ngayon. Ito na siguro mga nasa 2 kilo. Sobra.
Oh, sir.
At, oh, mga 2 kilo siguro to.
Kaya, sir, naiwan binalik.
Ayos na. Pwede nang lagyan ng konting tubig lang.
Ambot ano na, sir? Yung bakal ko mo lang ng tinik dito sa tinggi, sir.
Okay na yan. Ayos. Okay na yan. Okay na yan. Oh. Salang, salang na sa apoy. <laughs> Kain tayo ng kamote na hindi sa atin. <laughs> Oh, ito yung apoy. Ito na. Yan.
Walang takip. Yan, takip. Ayos. So maghihintay lang tayo ng mga 10 minutes siguro, 15 minutes, no? 20. Tingnan natin yung niluluto nating kamote. Yan, no? Kumukulo na, kumukulo na. Kumukulo na. Ako lang ang nagluluto dito, yung mga kasamahan ko naghihintay. <laughs> Yan mga kasamahan ko naghihintay. Oh. Oh, sila naghihintay, ako nagluluto. <laughs> Ito na yung mga boss ko naghihintay sa kamote. <laughs> Pwede na siguro to, bars mo?
Ang Mga pa.
Oh, hindi naman to malaki. Nagalitik na eh.
Nagalitik sir.
Oo.
Arang namin sa litik sir mo.
Ano?
Wow, doon na sir.
Oo.
Ibis na tayo yung tubig mo na sir, no?
Okay, tubig anay. O sige.
Para tapos isad ko yung ko.
Kuha ng tubig. Saka ibalik. Ito baka masunog. Yun na si Ponso. Si Ponso, nandyan na si Ponso. Yan. Ang batang makulit dati, mababait na ngayon. <laughs> Yung coke natin, oh, pwede na siguro. Ang ice tara na. Ice na. Tingnan natin. Ikita natin.
Sir, may ice.
Oh, meron tayong coke. Saka meron tayong ice. Na hindi yan, hindi yan giginaw. Hindi yan lalamig yung ice na, yung soft drinks natin.
Lagay mo na lang dito, para ano mamaya.
Oh, crush na lang. Crush na lang siguro nga daan. Oh, para pag kainan na.
Pagka ready na yung
Kainan na. Pag ready na yung coke, at saka yung ice, kainan na.
hapon, dire ka, tapos umaga doon.
Sa Carles to, Carles sa Iloilo. Oh, ito ng ice.
Ito, samahan ko to. Parang ganda.
Pwede na siguro yan. Oh, pwede na yan, oh. Para makakain na tayo ng bagong harvest na kamote. Subukan natin, titikman natin yung bagong harvest na kamote. Eh, inuubo ka na. Inuubo na si Dr. Barretto.
Sir,
Oh, karton daw. Yan, ilagay sa misa para hindi ma-damage yung misa. Yan na. Bumubula yung coke.
so refreshing to guys.
Merienda tayo, merienda.
Hapon na, hapon na.
May pupuntahan pa kami. Meron tayong kamote, yan.
Okay.
Yung mga soft drinks na, meron na. Oh.
Pero sir, meron ka boss?
Mas matamis yung dating kamote ni Barrios. Ano ba si Sir Barrios, oh? Yan.
Galing dito sa kabila. Ito yung kamote natin, oh. Luto na, hinog na, hinog na yung kamote. Hinog na. Umaamoy na ng kamote. Wag lang ng utot ng kamote. <laughs>
Wow, sarap, no?
Oh, kaya na.
Wow, masarap.
Oh.
Yung nakaraang kamote, ano yun?
Good luck sa utot.
<laughs>
Yung hinog ba?
Oh, sir, ikaw ang boss.
Everyone are not been tested. So, yun yung nakaraan.
Third pa.
Unclean.
Ano sabi?
Untreated.
Hindi ka marunong mag-English, magsasali ka pa sa politika. Wala akong sinabing tatakbo ka ng <laughs> kapitan. <laughs> Tapos yun yung
Okay, kain mo.
<laughs> Mapapasama naman tayo nito sa mga malisyoso.
Ay, kanamit, yung kamote ah.
<laughs>
A single centavo.
Tatakbo ka rin ng SB. Zero
Yes, sir. Yung mga gallery mo siguro.
No.
<laughs>
<laughs> May kilala ka na ganoon, Bars? Na meron?
Meron?
Anong pangalan? <laughs> No.
Suportahan ko nga yun.
<laughs> Tulungan mo, kampanya mo doon na butuhin siya.
Ang kalaban tayo, ano siya?
Ang kalaban niya siyempre. <laughs> Huwag mong masuportahan niya. Pupunta daw si Sir Barrio sa anong munisipyo yon, Bars. <laughs> Mga kampanya daw siya. Laban sa kalaban niya. <laughs> Mukhang hindi masarap yan yung kamote natin, Bars, ano?
Oo nga.
Iba siguro variety ito.
Oh, sir, pero matamis na ito nakaraan.
Iba yung saka iba yung
Iba talaga sa amin, sir. Ano ba matamis? Yung bagong ano dati?
harvest or yung matagal na.
Yung matagal, sir, pinano talaga. Oh, kasi ito may ano pa, may tagok kumbaga yung may dagta.
Meron pang dagta daw. So hindi pa daw masarap to. Mas masarap daw yung kamote na pinapatagal muna bago lulutuin.
Hindi, ito.
Ito pangalawa to sa akin. Pag taglilima tayo ah. Ito pang-apat na to eh. <laughs>
Sir Bernard, mo Sir Bernard, basig sa parang imo.
Oh.
Ilan na yan? Pang ilan na yan, Mike?
<laughs>
Tatlo.
Tinatanong ko sa kanila kung ilang anak niya, hindi siya makasagot. Ayaw niya sumagot. Pero pala naging mabata ni John na <laughs> huwag kayong gawin yun sa kapwa nyo.
Kaya?
Pag may anak kayo, huwag yung pabayaan yung anak nyo.
Ilan na tayo, sir?
Tatlo daw. Sa isang babae lang yan, ha? <laughs> Si Bernal naman tanongin mo.
Ito mo, sa'yo, Mike, ilan na?
Wala pa.
Wala pa daw, wala pa daw. Wala pa.
Wala pa po ganyan, oh.
<laughs>
Tapos yung nakita ng asawa mo na. Gali ah, wala ka gali ah.
Pero may asawa ka? May asawa, may asawa. May asawa.
Basi kung itok apan ka ba sa Bangros?
<laughs>
Kaya ka Bangros. Lakay ko, Bangros ah.
Ay.
Sinong sumuntok nga? Bangros. Loko-loko ka, tinatanong kita ng seryoso. Pagkukomedi-komedi ka. <laughs> Hindi kaya ubusin to. Meron to, oh. Unang ko, oh. Ang dami pa, oh. Ano pa yung natira, oh.
Ang dami pa.
Meron pa oh.
Mga 2 kilo pa siguro yan.
Mabait yan. Buenas ang babaeng magkagusto sa kanya. Yung mga pangasawa niya, buenas, no? Ibigay doon sa kabila. Pag ayaw yun na niyan. Bars? Eh, ata ito, bars? Ata ito sila?
Ano?
Ang bait mo naman.
May ice di, Ron?
Ay, sir.
Ibigay doon.
May ice sila ako.
Sobra yung coke namin eh. Ibigay natin doon sa kabila. Sa kapatid ni Barrios na sinasabi ang mga tamad, hindi naman pala nagtatrabaho.
Ang bait mo naman, sir.
May ice di, may ice sila.
May ice sir.
Ah, tayo, may ice daw doon. May ice ba, may ice doon. Pinagbili pa tayo, pinaggasto pa tayo ah.
<laughs> Kung alam mo yun,
<laughs> Mga 2:30, alas tayo. May pupuntahan kami. Bakit, saan ba yun yung nililigawan mo, Bars, na pupuntahan natin?
<laughs> Doon lang banda, sir.
<laughs> Ah, maputi daw, maputi.
Maputi yun, maputi.
Si Malin kasi maitim, no? <laughs> Ah,
Ako na ang butang, sir, oh.
baka mahulog ka pa.
Wag na.
Huwag na. Pag nahulog ka, <laughs> sigurado na hindi na talaga matutuloy ang kasal. <laughs>
Ay nga, sir, akitin ko, sir, eh. <laughs> Akitin ko na lang.
Ah, pwede matutuloy ang kasal pero yung pakasal ni Malin iba na. <laughs> Masakit, no? Masakit. Masakit, Bars.
Masakit talaga, idi.
<laughs>
<laughs> Parang kanta lang yata eh.
Wala pa. Hindi mo na tinago yan.
Oh, maganda, ubos natin, no? Naubos natin. Ito na tira. Imo sa'yo na yung Chris, no?
Sa akin 10 eh.
Oh, damo-damo ba? Sobra-sobra naman.
Usang ko na guro.
Walo? Saan to, sir?
Yung kinuha mo kanina, dalawa lang naman, 10 yung kinain mo.
Hindi mo nakita eh.
<laughs>
Tago ako eh.
<laughs>
Wa na, ubos na.
Ubos na? Wala na? Walang natira?
Ito kay Sir, ano
Oh, kay Sir Sarabian, natingnan mo ang dami. Oh.
Sa akin wala oh. Wala kasi ako may nakuha eh.
Ako, ito sa akin, oh. Okay na to.
Kay sir,
At least walang nasayang.
Duhalos guro diri sa lino. Akong pagkakaon ako. Pero
Medyo mahaba na siya no. Pero
Namit sa hindi ko. May matamis.
Walang nasayang.
Namin siya kay may coke.
Te, okay na guro? Okay na kita siguro, Chris.
Sigurado eh.
Oh. Hanggang dito lang po muna tayo. Hanggang sa muli. Maraming salamat po sa panonood. Mabuhay po tayong lahat. Ito ang BeupTV. Oh, tingnan mo sila. <laughs> Yan mga kasamahan natin. <laughs> Mga mababait yan pag mabait kayo. <laughs> Masasama yan pag masama kayo. <laughs>